Hello everyone! So today's video guys, is i-share ko sa inyo ang aking recipe, how to cook chicken curry. Pero guys, siyempre, every people may kanya-kanyang version. So lulutuin ko kung ano lang ang mayroon dito sa bahay. So now we start cooking. So gagamit ako ng oil guys. Ito ay isa siyang Bio. So organic oil ang gagamitin natin. I will not show the name because I am not a sponsor of that product. Ito yung ating onion. Nahulog ko na rin siya. Guys, nabili ko siya sa Asian shop. Thailand curry siya guys. Maglalagay ako ng 2 teaspoon. Yan siyang yellow. Yung yellow curry powder siya guys. So, imi-mix natin. Ayun. So, igigisa ko yung aking sauce. 2 chicken legs. So, hinihiwa-hiwa ko lang siya guys. So, hiniwa ko lang siya ng 4 na piraso yung legs natin. Ayan. So, tatakpan lang natin. Actually, ganito ako magluto guys. So, yan. Meron na siyang curry agad. So, tatakpan lang natin. So, ngayon guys, lalagyan na natin ng tubig. So, may tubig na siya guys. Ayan na siya. Wala pa siyang gata guys kasi nga ipapalambot ko muna siya sa tubig. So, bali yung tubig guys, wag naman masyadong marami ang ilalagay nyo. Para naman pag nilagyan ng gata, yung tubig niya konti na lang para mas malalasahan mo yung gata kaysa sa tubig. So, ayan, hayaan lang natin lumambot. Pag malambot na siya, bago na natin ilagay ang ating gulay. Pag malambot na siya guys, less water tayo. Kapag yung water niya konti na lang, bago natin ilagay yung gata. So guys, ito na siya. O yan oh. Less na yung sabaw niya guys. Yung water, less na siya. Ayan. So yung gagawin natin ngayon guys, ilalagay na natin yung ating carrots.
And then guys, meron din tayong bamboo. So this is the special ingredients I buy from the Asian. Yeah, sa market meron kang mabibili dito. So yan oh, bamboo. Tinanggal ko na yung tubig kasi may tubig to siya guys. So tinanggal ko na siya, tsaka hinugasan ko na rin siya. Ito yung ating bamboo pero hinugasan ko na siya guys. So ngayon guys, ang gagawin natin, tatakpan na naman natin ulit kasi dapat yung carrots malambot na siya, and then before natin ihulog ang ating gata. So ngayon guys, yung tubig, hindi na siya marami. Tapos yung ating carrots, okay na rin siya. Ihulog na natin ang ating cocos milk. Yan, coconut milk. From Asian shop also guys. Yan. So ihulog na natin. So dito kasi guys, wala kaming mabilihan na yung gata, yung katulad sa Pilipinas, may mabibili ka or galing lang sa ating farm. Dito hindi guys, galing talaga sa lata. So sa Asian shop talaga siya mabibili. Or sa mga normal market dito, mayroon na rin silang binibintang gata. Pero import pa din galing Asia. This is from Asia. So ayan, ngayon ipapaluto natin yung ating gata. So ayan na siya, oh, yung kulay niya, lumabas na yung kulay. Kasi nga mix na siya ng curry at saka gata. So yung dilaw niya lumabas na siya. So wala pa ito siyang salt, wala pa siyang ingredients. So ngayon ipapaluto natin yung ating gata. Kasi dapat yung gata natin luto siya. So guys, see you later. So tatakpan naman natin ulit. Guys, maglalagay na tayo ng ingredients. So maglalagay tayo ng 1 chicken cube. Ayan. Maglalagay naman ako guys ng 1 scoop na sugar, red sugar. Ayan.
And then, maglalagay din ako ng 1 scoop of salt. Guys, maglalagay din tayo ng black pepper or paminta. So, ito yung gamit ko guys. Automatic siya. Kupos lang siya pero nilalagyan siya ng battery. Para sa atin, meron akong para sa salt, meron din akong para sa black pepper. Meron din akong green chili. 1 piece kasi ito lang ang mayroon ako. So, inano ko lang siya, hiniwa-hiwa ko lang siya. Pero actually, hindi naman siya maanghang. Ayan. Carry naman ni Chris pag medyo maanghang siya. Hanggang sa talagang lutong-luto yung gata niya. And then, I will try now. Subukan natin. Kung sakto yung lasa. Perfect. Sakto lang guys yung lasa niya. So guys, luto na yung ating chicken curry. So ready to eat na to guys kasi si Chris nasa gym siya. So ako yung sa bahay today. So actually, sinasama niya rin ako mag-gym kaya lang medyo tamad tayo today. Then, luto na yung ating chicken curry. Ready to serve na later. But I will eat later guys. And then, yan na. Then, thank you for watching guys. And please leave a comment. See you in my next vlog.